Hi guys! So ngayon, ah, dito tayo ngayon at kasama po natin si Choyans D J.
Yes, D J.
So bakit Choyans D J?
It's not
<laughs> Is Dami Voice D J.
mm,
Ah, okay. So ngayon guys, um, pinagkalooban tayo na imbitahan po na, ma-invite po natin si Choyans ngayon. At um, may mga tanong lang naman tayo. Ay, okay ba yung Tagalog mo or Bisaya muna?
Bisaya muna.
Bisaya muna. So ngayon guys, alam naman natin na si Choyans ay hindi talaga siya komportable magtagalog. So gusto talaga niya is komportable siya. So doon po natin siya tatanungin. So kumusta na si Choyans?
Si Choyans ay okay lang po. Okay. <laughs> Mura
<laughs> Parang, parang masaya ka ngayon.
ha?
Parang masaya ka.
Mura Japon.
Ano na ano nagpapasaya sa'yo? <laughs> Ano, unsa unsa nagpasaya sa imuha karon?
Ano, oh, lipay lang ko sa akong kahimtang karon.
Ah, so nalipay lang kasi mong kahimtang karon.
Yes. Ah.
So by the way, Chuyan, ah, isip sa kumusta ka na, isip sa okay na yung, okay na yung family mo at ah, um, happy ka na sa mga blessings na natatanggap mo.
Mm.
So, kailan matatapos yung bahay mo?
Ah, Sunday.
Sunday. So okay na yung, anong okay na?
Kay aw Saturday kay pagka Sunday is blessings.
Hindi okay na.
Mm. Pag
Ay, this coming Sunday is a blessings, blessings day.
oh
So lahat ng ah, mga ano, so andun kami, di ba sa Sunday kasi andun kami sa kanilang bahay. Doon kaming lahat, mga S C lahat at ah, marami kami, marami kaming, maraming dala ang mga bakla sa kanyang blessings. At by the way, congratulations sa kan sa iyong two hundred, two hundred,
fifty-six.
two hundred fifty-six followers. So congratulations Choyans D J, D J. <laughs> So, alis kami sa tour sa <laughs> paano?
Yeah. Ah,
<laughs> So, D J, ganun. <laughs> So, uh, Saturday, uh, Sunday pala is um, blessings, uh, ble- uh, blessings sa iyong bahay.
mm.
So, ano yung, ano yung mga, anong, ano na yung mga gamit na meron ka?
Solar.
Ah, may solar ka doon sa bahay niyo. May, may kuryente na, okay na yung kuryente.
Mm.
Yung C R okay na.
Mm. Okay na.
At uh, tsaka, mga gamit is wala pa palang masyado.
Wala pa.
So, abang-abang, abangan na lang sa Sun, Saturday, Sunday yung mga gamit mo.
Mm.
Kasi marami kaming, maraming mga, maraming nagbibigay na blessings para sa bahay mo this coming Sunday.
Mm.
<laughs> At syempre, dapat kay, di ba, iso-surprise ka namin dapat. So, alam mo na nga, may surprise dapat kasi scripted na lahat yun eh. Kasi alam ni, alam na ni Choyans yung um, surprise ni, ng, ni Brenda or sa kanya or sa pamilya niya na may lechon kang marami ang lechon. Sana all! <laughs> Sana all! Ano wow. So, sana all talaga, no? Marami kang lechon bukas sa Sunday. So, so sa hula mo, ilang ilang lechon maano mo?
<laughs> One.
Isa lang alam mo?
Mm. Ay, amot ka og nabay litson.
Isa lang alam niya so ha?
Amot lang kag naba.
<laughs> So yes, meron yan kasi house blessings yan. At syempre, ah, maraming mga blessings talaga matatanggap mo sa bahay mo. Abang, abang, abangan na lang Sunday. At itong tanong ko ngayon, ano talaga to? Public, ah, public, um, public, sa public, ano talaga siya? Dapat talaga is a private. Pero ngayon, sa public po na, kasi marami, marami nagtatanong na, um, kasi di ba sabi nila doon sa nag, nagka-aberya tayo doon sa um, surprise ng kaibigan mo si Mama, si ano, ganyan.
Mm.
At ngayon, di ba, nag, ano, salita si Madam na, um, uh, uuwi ka sa bahay mo. So ngayon, tuloy mo yung uwi mo o hindi? <laughs> Sagutin mo muna, tuloy ba yung pag-uwi mo o hindi?
Hindi po.
Wow! <laughs> Wow! Congratulations! Bakit? Bakit hindi?
Labay <laughs>
<laughs> Ha? Na-prank lang lahat.
Mm.
Oo, di ba? Pinapawisan talaga ako. Kasi si, si Choyans D J to eh, two hundred fifty followers, kaya pinapawisan ako. <laughs> Kaya pinapawisan ako. So, ano na, naglaruhin muna natin, si Choyans ay hindi siya tutuloy na uwi sa kanyang bahay. At syempre, si Choyans ay dito muna siya manatili sa bahay ni ate.
Mm.
Sa bahay ni ate, kasi, um,
Maglisod kay sa ako kung
bak bakit ayaw ba? Ha, ano, ano sagutin mo, ano?
kung makauli na ko sa amo tapos nana ko yung mga bayranon sa kuryente, nana ko yung bayranon sa eskwelahan, nana ko yung pangpaliton sa mga pagkaon nilang mama.
Kung? Oo. Oo. Oo.
Tapos yung vlog ko hindi pa hindi pa stable yung mga vlog ko.
Stable. Mm.
Stars lang yung stars lang yung kwan.
Oo. Ma imong kakadawatan.
Stars lang.
So, ah, yun ang kinakabahan.
Kung walang kung walang kung walang mag-send ng stars, wala akong sahod sa Facebook.
Oo.
Mm.
Ayun na yung kinakabahan mo na may maobliga ka na maraming obligasyon kasi like
Baka over nag-overthink din ako kasi baka paglipat ko mabawasan yung mga fans ko.
Oo, ay yun ang yun ang iniisip mo.
Oo, mabawasan, mawala.
Mabawasan yung mga followers mo, ay hindi, yung mga fans mo.
Tapos madagan na kayo ko ganun.
Kasi sa ating lahat dito eh, sa mga sa dito sa bahay ni ate o ni madam, ikaw yung number one.
Ikaw yung number one kasi, di ba, million, millions yung mga viewers mo, millions yung nag, nagtatanggap sa'yo. So marami na talaga nagmamahal sa'yo. Hindi lang millions, millions talagang taong nagmamahal sa'yo. Hindi natin mabilang kung sino-sino sila. Basta ang humahanga sa'yo at nagmamahal sa'yo ng buo ay millions. Ilang ilang millions na ba yung ano mo, mga naka, naka, naka ano sa'yo, nag,
Na first nga video na ko niabot og two million.
oo, di ba? two millions na.
Tapos one million, one million. Murag upat ka video niabot diba?
So, di ba, ikaw na nagsabi ngayon, so uh, two million mahigit na yung nagmamahal sa'yo kasi
Tapos nasa TikTok two million.
two million. Wow! So, di ba, iba't ibang sulok ng mundo, marami talaga nagmamahal sa'yo. Almost two millions mahigit na yung taong nagmamahal sa'yo, Choyans. So, mahirap yun um, tanggalin, di ba? So, ikaw talaga yung number one sa amin. <laughs> So, ngayon, um, so ngayon na i-clarify na natin, hindi ka na talaga tutuloy uuwi. Dito ka na muna na manatili.
Mm.
Anong sabi ni Madam sa'yo? <laughs> Anong sabi ni Madam sa'yo?
Hindi ha?
Anong sabi ni Madam sa'yo?
Dili final lang ako.
Ha?
Dili na final.
Ay, sinabihan mo siya.
Kuan ko na amo ko na sige dili dili
Ah, basta ang alam natin, si, si talaga guys, hindi talaga siya tutuloy na uwi sa bahay na. Kasi sabi nga ni Madam sa kanya, um, dito muna siya. Dito lang daw muna siya. So, dyan muna i-clarify natin. Pero, hindi, hindi pa sila nag-uusap ni Madam about sa tutuloy siya o hindi. Kasi nasa kanya yung decision eh. Wala kay Madam, nasa kanya, nasa iyo yung decision. Oo, so, kung magtatanong ulit sa Madam sa'yo, sabihin mo na lang na, dito ka na, wag mo nang ano, wag mo nang ituloy kasi nasa iyo yung decision, wala kang Madam. Oo. So, yun na nga, narinig po natin guys ha, hindi po tutuloy na aalis si Choyans D J dito sa Hinaguan Nature Farm or sa or sa poder ni Madam. Oo. So, di ba malapit na yung blessings ni Choyans this coming Sunday. So, good luck, Choyans, sa blessings na ano man, ano pang darating blessings. At uh, good luck sa iyong bahay na finally tapos na. Oo, tapos na siya. And kita-kits tayo doon sa bahay mo kasi blessings ng bahay mo. So, kita-kits na lang tayo doon. And good luck ulit. <coughs> Bakit, bakit ka natatawa? Anong, anong mga pasal, anong mga, anong mga, ano mo, anong mga pasalamatan ng mga tao?
Number one is May Brenda. At sa nag-sponsor sa bahay.
Si, oo.
Hmm. Kung tatanungin ka ngayon, anong, kung ano ngayon, ano, kung, kung magpapasalamat ka kay Madam ngayon, anong sabihin mo kay Madam kung magpapasalamat ka sa kanya?
Dito na sa kanya.
Ha?
Dito na sa Sunday.
Ah, so guys, magsi- may ano tayo, may big revelation tayo. May iyakan this coming Sunday. Good luck. <laughs> Kasi um hindi, hindi mo na ma- masagot ni Choyans yung ano natin ngayon, interview natin ngayon. Kasi lahat-lahat, basta yun na.
Basta na sa sa, sa Sunday.
Sa Sunday na siya magpa, mag, magsalita kay Madam.
Mm.
So good luck sa iyo, Choyans.
Para excited ang tanan.
Para excited ang lahat. At taos, taos, taos puso talaga yan.
Mm.
So, kumusta yung pag-aaral mo ngayon?
Si si Ipit.
<laughs> Ha?
Okay ra, okay ra.
Okay na yung pag-aaral mo?
Mm.
So, okay na yung pag-aaral ni Choyans, guys, ha? Paid na lahat? O wala pa? Hindi pa paid lahat?
Mm.
So, anong balita na pupunta kayo Thai- Thailand?
Huh?
Ano yung balita na narinig natin na pupunta kayo Thailand?
Dahil <laughs> Ambot ka. Padlok mo mo.
<laughs> Pupunta ka ng Thailand kasi magpa- magpa- magpadidi lang doon.
Di ka kauli. Na.
Ako true bakla ka daw. <laughs> Joke lang. Kaya guys, thank you so much. And thank you, Choyans. Good luck sa bahay mo.
Mm.
Good luck sa blessings mo. And thank you so much, guys. And God bless. Bye! <laughs>
Mm. Pila kami.